Sa kauna-unahang pagkakataon, buong bansa na ang magdiriwang ng pista ng Jesus Nazareno sa January 9. Noong mga nakalipas na taon, dumaragsa ang milyong-milyong Pilipino sa Maynila para makiisa sa pista at traslasyon o ang prosesyon ng imahen ng Nazareno. At ilan sa kanila ay galing pa ng probinsya. Pero ngayon, hindi na kailangang bumiyahe ng malayo para mamanata.
Makasaysayan ng ating piyesta sa taong ito, we call the liturgical feast. Sa bawat diocese, sa bawat parokya, ito ay kanilang ipagdiriwang.
Kahit sa buong bansa na magaganap ang selebrasyon, tingin naman nila Mayor Honey Lacuna Pangan, hindi mababawasan ang dami ng deboto na dadayo sa lungsod. Kaya naman magpapakalat ng higit 14,000 security personnel sa Maynila para sa pista.
So far, wala naman tayong namomonitor na threats. Alert naman po lahat. We are not keeping our guards down.
Simula alas 9 ng gabi ng January 8, isasara na ang ilang kalsada sa Maynila na babaybayin ng prosesyon. Ang 5.8 kilometer na ruta pa rin ng mga nakaraang taon ang dadaanan ng traslasyon. Magsisimula ito sa Quirino Grandstand at matatapos sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno sa Quiapo. Muling pinaalalahanan ang publiko na huwag magdala sa simbahan at prosesyon ng mga gamit na ipinagbabawal tulad ng medium size o life-size replica ng Nazareno, payong, itim na plastic, selfie sticks at drone camera. Bawal din ang pagsampa sa andas sa traslasyon. Magpapatupad ang lokal na pamahalaan ng gun ban at liquor ban sa bisperas ng pista. Samantala, inabisuhan ng Commission on Elections at ng opisyal ng simbahan ng Quiapo ang mga politiko na huwag samantalahin ang pagdiriwang para mangampanya.
Hindi namin kayang pigilan ng kahit na sino na magpa-file ng kasong disqualification laban sa kahit na sinong politiko. At wala rin makakapigil sa amin na i-disqualify ang lahat ng politiko na lalabag sa kung sa palagay namin ay may paglabag.
Kaya nananawagan din po kami sa lahat ng mga politiko, kung gusto niyo po magsimba, pwede naman po kayo magsimba, wala akong pipigil sa inyo. Pero sana po ay galang po natin ang okasyon.
Sa January 7, mag-uumpisa ang pahalik sa imahen ng Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Paalala ng mga opisyal ng simbahan, magpunas lamang ng panyo sa imahen at huwag itong halikan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.